Malaking balita mula sa mundo ng pandaigdigang kalakalan at diplomasya. Ang Estados Unidos ay sumang-ayon lamang na bawasan ang mga taripa sa pag-i-import ng Pilipinas, ngunit bilang kapalit, ang Pilipinas ay nagbubukas ng mga pangunahing sektor ng ekonomiya nito sa mga kalakal ng Amerika, lalo na ang mga sasakyan. Ito ay kasunod ng isang mataas na profile na pagpupulong sa pagitan ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump at ng kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos Junior Ngunit ito ba ay talagang isang makatarungang pakikitungo? Sino ang higit na nakikinabang at masyadong maaga ang pamimigay ng Pilipinas? Noong Martes, kinumpirma ni Donald Trump sa pamamagitan ng social media na babawasan ng United States ang mga taripa nito sa mga import ng Pilipinas ng isang percentage point sa isang hakbang na inilarawan niya bilang isang malaking pag-unlad. Ngunit ang pagbabawas na ito ay may kasamang catch. Dapat buksan ng Pilipinas ang merkado nito sa mga produkto ng U S na may zero na taripa na ipinapataw sa mga partikular na sektor, lalo na sa mga sasakyan. Sa mga salita ni Trump, "The Philippines is going open market with the United States with zero tariffs." Mukhang isang buong pagbubukas ng kalakalan, tama ba? Kaya naman mabilis na nilinaw ni Pangulong Marcos Junior na ang zero tariff commitment na ito ay nalalapat lamang sa ilang partikular na produkto na hindi sa kabuuan. Pangulong Marcos Junior na nagsasalita sa Blair House, "Parang mga sasakyan, bubuksan namin ang merkado na iyon at hindi na sisingilin ang mga taripa doon." Hanggang ngayon, ang Pilipinas ang may ilan sa pinakamataas na taripa ng sasakyan sa Southeast Asia. Narito ang breakdown. thirty percent taripa sa mga sasakyan na maaaring upuan ng hanggang sampung tao. dalawampu porsyento taripa sa mga bus at truck. Ayon sa U S Office of the Trade Representative, ito'y matagal ng hadlang para sa mga American car manufacturer na nagnanais ng access sa lumalaking Southeast Asian auto market. Kinumpirma ni Marcos Junior na ang mga hadlang na ito ay inaalis na ngayon kahit man lang para sa mga sasakyang gawa ng U S na nagbibigay sa mga kumpanya tulad ng Ford, Chevrolet at Tesla ng kalamangan sa merkado ng Pilipinas. Sinabi ni Pangulong Trump na ang mga taripa ng U S sa mga produkto ng Pilipinas ay bababa mula twenty percent hanggang nineteen percent, isang one percentage point cut lamang. Sa ibabaw ito ay maaring magmukhang isang maliit na konsesyon, ngunit binigyang diin ni Marcos Junior na may bigat ito. Ang isang porsyento ay maaring isang napakaliit na konsesyon, gayunpaman kapag inilagay mo ito sa totoong mga termino, ito ay isang makabuluhang tagumpay. Binanggit din ni Trump ang espesyal na ugnayan sa pagitan ng U S at Pilipinas at iniugnay ang pagbabawas ng taripa sa nagtatagal na alyansang ito na nagsimula noong mahigit isang siglo. Ngunit hindi ito tumitigil sa mga sasakyan. Kinumpirma rin ni Marcos Junior na pumayag ang Pilipinas na bumili ng mas maraming gamit ng U S, pati na rin Mga produktong soya, mga produktong trigo, mga parmasya at gamot. Gayunpaman, wala pang eksaktong volume o timeline. Ni inihaang ni Marcos Junior na marami pang mga detalye na dapat ayusin. Ang hakbang na ito ay maaaring makaapekto sa mga lokal na magsasaka at mga supplier ng pharma sa Pilipinas, kaya ito ay dapat bantayan ng mabuti sa mga susunod na buwan. Maalala mo na noong January twenty twenty-three, nilagdaan ni Marcos Junior ang Executive Order Number twenty-three na nagtatanggal ng mga amangka sa paggagamit ng mga battery electric vehicles. Gayunpaman, ang mga hybrid na sasakyan ay haharap pa rin sa mga tungkulin na pagitan ng isang porsyento hanggang limang porsyento. Kaya ang bagong deal na ito sa U S ay bumubuo na ngayon sa utos na iyon, ngunit mas nakatuon na sa mga tradisyonal na combustion engine na gawa sa Amerika.